Ang number one tabloid. Number one tabloid. Di lang radyo. T V na. T V na. Ito ang Abante Teletabloid. Teletabloid. Abante. Abante. Radyo Balita. Radyo Balita. Ngayon. Abante. Abante. Radyo Balita. Radyo Balita. Ngayon.
Magandang tanghali mga kaabante, narito na ang balitang mabilis, mabangis at walang mintis. Ngayong alas dose ng tanghali, diretso na tayo sa ating mga balitaan.
AbanteRadyo Live Report.
Gawing pro- produktibo ang pamumuhay, mensahe ni P B B M sa mga graduating four P's beneficiaries. Umaabante sa balita si Abante reporter Aileen Taliping.
Charmaine, hinikayat ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior ang mga gagraduate na benepisyaryo ng Pantawid Pamilyang Pilipino Program na gawing produktibo ang kanilang pamumuhay kahit wala na sila sa programa. Binisita ng Pangulo nitong Sabado ang inilunsad na job fair ng Department of Labor and Employment at Department of Social Welfare and Development sa Carmen, Davao del Norte para sa mga benepisyaryo bilang bahagi ng transition at magkaroon ng sariling hanapbuhay pagkatapos ng four P's program. Sinabi ng Pangulo na hindi nagtapos sa pagiging four P's beneficiary ang ibinibigay na tulong ng gobyerno dahil may iba pang programa para matulungang makahanap ng trabaho at maiakma ang kanilang kakayahan. Sinabi ng Pangulo na simula inilunsad ang trabaho para sa Bagong Pilipinas nitong Enero para sa mga four P's beneficiary, mahigit isang libo na ang hired on the spot at ninety-five percent sa mga ito ay four P's beneficiaries at mahigit nine thousand na ang nag-apply para magkaroon ng trabaho. Binati rin ng Pangulo ang mga taga-Carmen ng Happy Valentine's Day at nagbiro pa ito na sana ay makahanap ng mga aplikante sa job fair ng kanilang The One, lalo na anya ang mga N B S G, N B S B o No Boyfriend, No Girlfriend Since Birth, pati na rin ang mga Totga o The One That Got Away. Ako si Aileen Taliping ng Abante Radyo. Ito ang balitang mabilis, mabangis at walang mintis.
Maraming salamat, Aileen Taliping.
Abante Radyo Live Report.
Magsasaka at tindera ng gulay, dedo sa pamamaril sa Alimodian, Iloilo. Umabante sa balita si Abante reporter Joven Escaniel.
Dedo sa pamamaril ang dalawang individual sa Barangay Tabog, Alimodian, Iloilo nitong Biyernes, February fourteen, twenty twenty-five. Ang biktima ay isang apat, apat na anim na taong gulang na magsasaka. Dead on the spot ang biktima dahil sa tama ng bala sa mukha. Dedo rin ng tamaan ng bala ang walumpung taong gulang na nagtitinda ng gulay na si alias Roquet ng Barangay Bucari, Leon, Iloilo. Natamaan sa kanyang likuran ang biktima na binawian, na binawian ng buhay sa ospital. Base sa investigasyon ng Alimodian P N P, naglalakad ang magsasaka para itali ang alagang kalabaw ng sundan at tatlong beses na barilin ng dalawang lalaki na nakabonet dahilan para tamaan ang nagtitinda ng gulay. Patuloy ang investigasyon ng Alimodian P N P sa nangyaring insidente upang matukoy ang pagkakilanlan ng mga sospek. Ako si Joven Escañel ng Abante Radyo. Ito ang balitang mabilis, mabangis at walang mintis.
Maraming salamat, Joven Escaniel. Para sa iba pang nangungunang balita, mag-like, follow and subscribe na sa D W A R Abante Radyo sa Facebook at YouTube. At D W A R one four nine four naman sa Instagram, TikTok at X. Sa mga oras na ito, sumainyo ang balitang mabilis, mabangis at walang mintis. Magandang tanghali, ako si Charmaine Abong at ito ang Abante Radyo Balita Ngayon.
Para sa katotohanan, sumusugod saan man ang kaganapan. Serbisyo publikong hindi matatawaran. Ito ang bagong one four nine four D W A R. Abante Radyo. Abante Radyo. Mabilis, mabangis, walang mintis. Abante Radyo. Abante sa balita at serbisyo.